Ay, ano sinasabi ko? Puta na, baka mabilis to ah. Puta na ito talaga oh. Ay, gago! Kuya, sira ata, kuya! Kuya, sira ata! Tara, Baguio tayo. Let's go, Baguio. Let's go, Baguio. Hi! Saan tayo punta?
Ano?
Baguio! Sis! Let's go!
Magamat o baka
Bagamat. Say hi! Say hi! Say hi! Let's go na. Tara, tara, tara.
Tara, tara na.
Konti lang pala tayo, no? Oo. Hello guys, tara na guys! Tara na!
Ay, sir!
Hello po!
Kayo po ba yung ano namin, sir?
Tara na!
Tour?
Tara na po!
Joke lang yun. Alala ko pela lang ngayon.
Oh, wow! Tinutulog ah. Oh.
Wala tulog, boy.
Ah, tulog ah.
Talo Valorant, 14.
Valorant. <laughs> Initulog mo.
14 wins. Ay, 14 lose.
Wow! <laughs> Ako Iron.
Lose straight, ah.
Oh, kasama pala si Tita ba? Wow!
Puro maleta dala namin, boy.
Oo nga, no, parang ka magja-Japan ah. Parang lugi kami ah. Ay, ano sinasabi ko?
Oh, shit! Hindi, siguro dahil siguro sa ano yan, sa
Grabe ano. Ala, napagod.
Umiga.
Napagod dyan ah.
Napagod, umiga.
Oo. Ano napili mo, boy?
Ay, sucks.
High socks? Sa akin yung ano, highways. Oo, ano. Parang HPG, ano.
Yellow cab. Yellow cab. Yellow cab yan, boy.
Oo, maganda yan ah. Ay, LB! Mas sinasawa yan.
Gago, di ako mahilig siya.
Ay, ay, LB. Yun na guys, oh. Louis Vuitton. Ayan, oh, tignan natin kung may code. Ay, may code. Barcode ang nakalagay, Paris.
A few moments later.
Nako. <laughs> Ayan, over ah. <laughs> Over ah.
Wala.
Ala, ala. Okay, let's go na ha. Lilibot tayo guys ha. Ayan, medyo mahirap ang sitwasyon dahil mataas yung van. Oo. Buksan may aircon, mainit sa Baguio, mainit. Mainit sa Baguio, buksan may aircon, di ba, Biana? Di ba?
Eh.
Yes. Okay, let's go. Libot time.
Yan na. Ay. Yan na. Oh, di tayo makapagbike ng maayos ha. Ang daming tao. <laughs> Nasaan na yung isa mong anak na eh? Hindi ko na makita.
Ayan na.
May sariling mundo talaga yun eh, no? Ano naman gusto mo? Oh, gusto mo rin nun, ha? Gusto mo nun? <laughs> Bagal naman ng driver.
Uwi na ako.
Yeah.
Ice cream! May lasa na. Puta na, baka mabilis to ah. Puta na ito talaga oh. Ay, gago! Ay! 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 Gago! Kuya, sira ata, kuya! Kuya, sira ata! Ganon!
Darling, I got you on my mind when Christmas comes to town. It's getting colder, baby. I just want you close.
Kuya, sira ata to, kuya!
I got love joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you hold me tight?
Kapabati ka no! Kapabati!
I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Whoa, make it okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire's burning bright, and the snow is falling down. The rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.
Ano ni, nabangga ka na ba? Ah! Ay! Pinabangga mo talaga ako ah. Yan, habol! Oh, saan papunta? Ba't papunta ka dun? Dun tayo. Ano, baka naman basama kami ni. Oh, yun yung apat oh. Dun, ni. Dali mo sa gitna dun. Uy, ni, ayan na. Mababugo na tayo, ni. Lumiko ka, ni. Ay! Ay! Gago! Uy, gago! <laughs> Oh, <laughs> nakalimutan may sombrero. <laughs> Oo, ayun na naman. Oh, saan papunta na? Doon pa tayo. Ba't pabalik ka na agad? <laughs> Nabasa. <laughs> Maharot ka. <laughs> Magaso ka. Yan na. Naku, laglag ka. Ayan. Wow.
Diba ba joke ka?
Wala kang bago, pare.
Wala nang bago.
Ah, lumipat ka na, lumipat ka na.
Wala nang bago.
Lumipat ka na, no?
Siguro na.
Ikaw? Why? Wow!
Ah, dito na nga.
Ganda!
Ah, tapos na tayo sa
<laughs> Ay, oh, horse!
Horse, horse, horse. Ah, si Pikachu, si Pikachu.
Oh! Oh, yun ang horse, oh.
Bye! Ganun! Hoy, dito, Eri, oh!
Ah, parang ka pa kay Pikachu, ah. Kanina pa iniyak si Pikachu, ah. Ay, hinihintay ano, hinihintay ano. Ito yung anak niya, ayan, oh. Oh, ayan, oh. <laughs> Hinihintay. Ni, ano ba hinihintay mo?
Yung anak mo.
Ayan na.
Nasaan ba?
Tatay na.
Ba't kinuha?
Ang bata, oh. Tignan niyo yung mga bata rito, oh. Ayan, oh. Ay, grabe, ah. Dami ang bata, oh. Libre lang, eh.
We've been sliding since I don't remember when. In and out of consciousness. While others might be stressing out, we rely on our facade to help us out. And it's obvious.
Ni. Ni. Hoy, hindi ka ba babangon dyan? Tanghali na.
Ano ba? Ayan, nag-pregame tuloy. Para kasing tanga, eh.
Ay. Ay, bakit bumangon?
Naglalaro ko ng slot PH, ayan, oh. Tingnan mo, normal spin. Nag-ano tuloy, ginulat mo, eh. Naku, nag-scatter tuloy. O, tingnan mo kung magkano papanalunan natin. Normal yan, di ko binili, ha. Ayan na. Ano ka ba naman, ni? Oh! Ginulat mo kasi. 1-2 na, oh.
Galing naman.
Oh.
Free spin agad?
Free spin. Hindi ako bibili ng buy bonus. Ayan, ha. Normal spin yan, oh. Nagbibigay. Oh. Oh, tingnan mo.
Oh, magkano na?
1-7. Oh, ayan pa.
1.7 na, oh.
Naku po, ang laki niyan, eh. Ang laki niyan. Tingnan mo. Ay, grabe, ha. Oh, ayan pa. Oh, magkano lang bet natin? 100 lang, oh.
Wow.
1-7. Ikaw kasi ginugulat mo, eh.
Kasi tanghali na eh.
Naglalaro ka kasi ko. Tingnan mo kung magkano na panalunan ko. Tingnan mo, 16,000 na. Ano na pa kasi ako naglalaro? 5,000 lang yan.
Kaya pala hindi ka bumabangon?
Abi, oo, abi, nananalo. Swerte. Pag swerte ka kasi dito, huwag mo aalisan. Huwag mo aalisan.
Hmm.
Binibigyan ka pa eh. Tingnan natin kung meron pa. Tingnan pa natin. Turbo. Wala na. Ano, ikaw kasi, ginulat. Ayan pa. Naku. Ay, naku, 540. Ay, naku po. Ayan, oh.
Tingnan mo. 100, yung 100 mo, ginawa niya 745.
Ano?
Di ba kanina pa nga ako ganyan, di ako bibili ng may bonus. Oh.
Ano ba kasi yan?
Ito yung Slot PH, yung nilalive ko.
Hmm.
Ganito kasi ko, pag di ako nagla-live, eh, nagpapalugo ako para pagka dumating ako doon sa live natin, madami tayong pantaya. Ah, di ba?
Oh.
O, sige na.
Swerte pala link mo.
Aba, syempre, nasa comment section yung link ko. Kung gusto niyo maglaro, maglaro kayo. Pero wala akong pinipilit, ha. Kung sa mga gusto lang maglaro, okay? Slot PH, nandiyan yung ano, link, okay? Sheesh!